Pinag, pinagtanong ko yung pick up niyo.
Di ba may rooftop naman ang mga bahay dyan? Pala sa bukod.
Ayan, mga ka-friend, mga kaibigan. Oh, dito kami sa loob ng van. Ang dami namin, no, siksikan ko.
Yung may-ari niyang ban, si Melinda Mahi, si Melinda Gas.
Pero magka magkakapatid kami, pamangkin yan. At syempre, yan ang mga nasa unahan.
Ay, ang daming halaman ni Sarah. Pinuno na yung kanyang rooftop, oh. Ang tabang ng biko nyo. Hmm, tama lang yan, parang hindi ka magka-diabetes.
Ayan.
Bagay, hindi ka nakakauta kasi kunti lang yating ano, yung gata.
Maganda pala ang halaman niyo, sari-sari. Kulang sa nyog. Ah, isang gantang pala yung ano.
Tatlong nyo.
Ilan yung tatlo lang, dapat apat. Tatlo, dapat yan lima.
Sa akin, kasya na nga yung isa. Ano, masarap maraming nyo.
Dadalaw kami sa mama ko sa
Kala ko may kausap ko.
sa ano, ano, Himlayan?
Vlog pala yun. Vlog pala yun. Sa, sa Himlayan, Mapalay.
Himlayan. Himlayan. Dito sa Ternate, Cavite.
Klaseng Himlayan na yung private mahal-mahal. Tapos may mga, ano yun, kalabaw.
Yan, yan, mga kapatid ko yan ah.
Yung mga baka.
Mga ate ko itong tatlong nakahilera.
Tapos naka-vlog ano, aba, nag-vlog, hindi para taga Cavite.
Tapos yung ate ko pang isa, yan ah.
Ako ang pinakamaganda.
Yan. <laughs> Oh, yan, isang bunso namin kapatid na babae yan.
Yan ang pangit.
<laughs> Ika, tingin naman dyan. Ah, ang aking brother. Isang silay naman dyan, bro.
Ito yung mat, ito yung mat.
Ah. <laughs> Yan, ang aking mga pamangkin.
Panoorin ni Castle, panoorin ni Castle yan eh.
Ayan Doon.
Kaya talaga, kaya nakatulog ako. Doon ako matutulog mamaya sa van.
O, di ba? Trademark ng mahilo mo, malaki noo. <laughs> Lahat kami malaki noo. <laughs>
May mga mapa.
Pag maliit ang noo mo, hindi ka mahilom.
Kaya nga, yun daw. Yun ang sabi.
Bakit kahit green four lang ako, valedictorian ako ah.
Yan, dito po yung tulay ng Ternate, Cavite. Yan.
Diretso na sa munisipyo.
Ito, ah, ano na parang?
Sobrang linis.
Mm, bumaha eh, bumaha.
Diretso sa gawin ka na sa munisipyo.
Diretso ra ka eh. Doon na tayo liliko sa may munisipyo. Sa plastic.
Kaya pa
Palagay. Saan ka na may halo mo? Hindi. Kukunin ko pa yan.
Ate Nining, baka gusto mong tumingin dito, Ate Neng.
May lamok kaya oh.
Ayan, ang ate ko na sabi niya maganda daw siya. <laughs>
Yan ang maganda, maraming manliligaw.
Ayan. Nagtatago yung mga pamangkin ko, ang gaganda naman.
Biyahe ko kasi matagal na nagagawa na kahapon.
<laughs> Joy ha, pang Miss Universe si Joy,
Yan, mga bus na yan.
Oo, ito ang hindi bumibiyahe mula noong lockdown.
patago-tago pa eh.
Seven, seven months sila, hindi talaga nagbiyahe mga yan, oh.
Oo, hindi talaga bumibiyahe. Pero kahapon may gumagawa na eh. Ano?
Paano din sila magbabiyahe?
Siguro, bibiyahe na rin siguro. Hindi, may kaso kasi ito eh. Maraming tao nagkabol sa benefits.
Hmm. Dito, dito po ito mga kaibigan sana sa Ternate, Cavite.
Diretso pa?
Hindi, yan sa kabilang dulo.
Yan, liko sa kaliwa, ano, ka, kan, kanigid, wait, wait,
Akal.
Hindi, yung dulo.
wait, kanigid.
Yeah.
Yan ang City Hall namin.
Nakatakot na dito, kurbada. Ang dami susulpot tabas.
Wala tanay, kilo kumin dato eh.
So, tignan mo, ang dami mga baka. Di doon nga lahat sa mga libingan.
Saan ba doon?
Oo, oh, ayan. Napunta yan doon.
Hindi ah, malayo yan.
Punta yan doon.
Ah, dyan, doon ba yun banda?
Oo, pupunta yan doon mga baka na yan.
Siyempre, kung
Yung mga alpas.
Ah.
mga nakawa, nakawala, nakaalpas.
Hindi, ang iba siya kasi alpas.
Yung kamay nagtatak.
Buhay pa pala itong rural bank na to.
Ah, oo.
Papaya sa kanya ulit. Ay, pa rin na yun ang kamay ko.
Ano, di malapit pala sa Ternate pala yung ano.
Yan, madamo kasi maulan.
Ayun ang himlaya.
Sagana ngayon sa kulay green. Malunti ang kapaligiran dahil maulan. Yan, maganda ang tanawin.
Sabi mo lang, kanan.
Kulay berde.
Kakanto.
May kanto dyan banda, kanan ka.
Oo, kanan.
Ayan na.
Ayan, kanan.
No, makipot pala itong daan din naman pala dito, papuntang Himlayan.
Yan.
Oo. Private.
Yan, dadalaw kami sa aming mama kasi yung ate ko nasa La
Private yan, pero pagdating mo doon, ang lawak.
Dati parang wala naman to, di ba?
Union, ngayon lang siya nakapunta. Kasi nawala si mama ko,
Dati nga, napansin ko, ano, nang
Ganyan yung
lockdown.
pista lang na yan.
haligi ng bahay ng barko namin.
Kasi dito, traffic.
Hmm.
Dito kami umikot.
Lockdown kasi nung nawala ang mama ko kaya hindi sila nakapunta.
Ayun pala yung Himlayan.
Walang masakyan.
Akala ko saan bandang Himlayan.
Ngayon sila nakapunta. Ayan.
Ngayon, parang dati wala naman to.
Ayan ang dalawang
Meron na ba dati to?
Hindi, ba bago lang yan.
magkapatid na hindi nakapunta dun sa burol ni mama. Yan.
Bago lang yan kasi
Ngayon, kasi
Ngayon, ngayon lang sila nagkaroon ng time.
O, two thousand na lang yata, mga two thousand.
Kasi may masakyan na, may pwede nang makalusot.
Hindi, pumatay, namatay si Tetes, meron na eh.
Yan.
oh, si Ate, si Ate para una.
fourteen,
ano, kaliwa, kanan.
Kanan, kanan.
Si Joel.
Ay, kanan, ano, kan kanawan.
Si Joel.
Wala, ang kid, na, ang liit pala naman ito ng mga daanan.
Mas kaya gabang iba ni Mate din eh.
Paano kayo nakasalubong?
Helper ka na kayong Manila kapat.
Maliit konti dito.
Ay, marami palang bahay doon sa loob. Kahapon. Dahil pala dito ano, may parang Koy.
Masama na itutong, dito may trabaho. Ayan na, bawal na pumasok mula October twenty-nine.
Ayan, sa October twenty-nine, close na to.
Ganyan na pala yan dito. Tapos binababoy lang ng mga baka.
Ayun o, ah, mo.
Uy, may baka na nga.
Mga libingan. Ayun, may baka nga.
Ayun na, may baka nga.
Ayun, ang dami. Ay, Diyos ko, karapat niyan kasi.
Ayan ang mga baka, kinain na yung mga ano doon.
Ano na.
Ayan, dito na.
Yan,
Ayun, may
Sabi,
dito ba,
kambing pa.
salita ka natin, oh, dito na kami.
Ito na lang.
dito na kami sa Himlayan. Dito naka himlay ang aming ina.
Buksan mo na.
Mm.
Ganda ng bulaklak tayo. Ang galing, no? Ang ganda din.
Hmm.
Uy, ang liwanag.
Oo, pinapakan niya basa para pag-akyat na.
Wala na doon yung mga sa...
Yan, mga kaibigan, ano, ito. Kasi ngayon lang nakadalaw yung kapatid ko, kaya sumabay, sinamahan namin. Dadalaw kami sa mama namin kasi bawal na sa November one. Yan, mga kapatid ko, pamangkin. Yan.
Kahapon eh.
Yan, mga kaibigan, ayan ang himlayan ng aming ina.
Yan nga yung bago na yan na dinikit ng gusto kay mama yan eh.
Ayan, oh.
Dinikit naman yan.
Yung pala, meron pala yung isa pa. Oh.
Wala pa, ito, lalagyan pa nga ito, oh.
Talagang dikit naman pala. Oh, tinan mo yan.
Lagyan pa pala ng isa.
Hindi nilagyan pa daw dito yung isa pa?
Yan.
Di dapat sana yan, pinagtabi na sana yan dyan.
Mga kapatid ko, ayan, kapatid ko yan.
Okay, mama. Pag, pag mga dumadalaw.
Mag, mag ano sa niya pag nagkataon na.
Hmm.
Di kasi nang neng. Yan, ayan naman kasi, malalim ang hukay.
It's, yan.
Kahit naapak-apakan.
Yan, may dala kaming pansit
Nung namatay ka, eh, mahirap naman magbiyahe.
Oo, at kan delikado yon.
tsaka biko. Mm.
Nung, nung time na yan.
Kaya pasensya ka na.
Wala talaga maglalakas loob nung bibiyahe talaga.
Ngayon lang kami nakadalaw.
Yan.
Madamaw naman pala to, malambot ang lupa.
Eh,
Yan, masaya na yan si mama.
Oh, umaawain naman yun sa maunawain.
Kaya may siyempre pa dito, tiya. Yan ang gamay si Bima. Huwag mo na.
Ma, happy birthday in advance. October twentieth, it's your birthday.
Huwag mo nang ano yun. Huwag ka na magtiis, ma.
Gusto ko sana ma-October twenty, kaso nga lang ma.
Bumigay ka na kung bibigay ka, ma. Basta mahirapan ka lang. Alam mo, bumigay.
Yan ang dalawa kong kapatid na hindi nakapunta sa burol ni mama ko noong April thirteen na namatay siya kasi nga lockdown. Yung isa kong kapatid na si Imelda may baby.
Oo, mahirap talaga yan.
So, hindi siya makaalis sa La Union kaya ang layo, walang masakyan din.
Eh, grabe ka daghan man ah. Oh, vlog ka ng vlog, nausurok ng paa mo dyan.
Oo. Kaya,
Mo!
Vlog, ah, lagla, lagablab talaga yung vlog mo dyan.
ayan. Hagulgul silang dalawa. Silang dalawa yung hindi nakarating sa ano ng mama namin nung April thirteen.
Malabo naman ano.
May usok. Ayan. Ayan. Pagka ganyan, may usok, nagsisilab kami dahil kasabihan ng pagdadalo ko sa sementeryo alam bago ka umuwi, nagpausok ka.
Hindi, tanggal ang virus.
Ayan. Oo. Ayan. Nini, dito ka na.
Eh, mag-ano na kayo doon ng paa, oh. Habang
Yan, napausok na kayo dito.
Alam mo naman gaano kita kamahal mo.
Mama, uwi na kami, ma.
Nandito na yung muna ipakita.
Gabayan mo na lang kami.
Matapos na sana yung lockdown.
Mm.
Para sa, sa ano, sa April mapunta siya lahat din eh.
Si Papa, gabayan mo, bigyan lang ng ano, lakas ng katawan.
Ilagay mo na lang sa basura. Meron picture na kami eh. Kaya dalawa na lang. May picture naman kami palagi. Eh, ano eh.
Para hindi ka, ano, masikip ka
Oh, ay, may damo. Nakaupo mo. May nakaupo na sila kasi may damo na maganda pag may damo na.
Oo.
Oo, kasi Bermuda naman dapat.
Yan.
Hindi lang yung kulay, ano?
Pasok, pasok.
O damo lang.
Pauwi na kami.
Damo lang kasi yung... Nani, wala. Naligid siya, di niya, di niya.
Huwag yan.
Pasok.
Pangit naman dito yung kapuan, sementeryo. Hindi, hindi. Wala, sige, pasok na.
<laughs> Hindi sanay. Yan.
Paa, paa.
Meron akong baon ng ganito ulit sa
Yan. Pauwi na kami, guys.
A few moments later.
Ito kami, ah. Ang ganda ng mga tanawin. Iba talaga pag nasa probinsya tayo.
Oh, mga picture, picture.
Oh, ayan, oh.
Ay, doon sa, doon sa bundok tayo picture tayo para kita sa taas.
Ayan ang sinakyan namin.
Ayun si Yoni, oh.
Oh, dali, picture.
Ay, picture muna.
Picture na, video.
Ayun o, maganda.
Ah.
Tingnan mo.
Ay, dito para magpicture, ay.
Ah, dito. Kasi may nakaharang.
Oh, picture muna kayo daw.
Ah, dali, picture, picture na.
Iba iba ka pinay.
Lucky boy.
Ay, bilis-bilis na. Pati sa'yo, kuha mo cellphone mo sa cellphone mo rin.
Bilis na. Yung mga business.
Ano yung mga pismas?
Ilabas yung cellphone niyo, wala naman tayong mga cellphone.
Ah, ayan ang aking...
Para may remembrance.
Ito na ike, na hindi.
Oh, wala. Wala naman akong cellphone.
Dito tayo banda kayo, medyo para angat.
Correct.
Kukunin na lang ni Castle yan eh. Kukunin na ni Castle.
Dito banda, oh. Paharap, patalikod yan. Ayan, dito kayo. Sige na, go.
Ay, baka pera kita. Sali na kayo dito.
Oh, hilera na kayo diyan.
Hindi ka pa.
Ayan, oh. Ayan ang aming kabundukan.
Hoy, dito kayo.
Ay, mga mga buwang.
Kaya yan.
Hmm.
Te, selfie ka na.
Sige ka na.
Selfie ka na lang, te.
Hindi, suma... Hindi, mamaya, oh. Sali ka muna doon para may kuha ka. Saka ako mag-selfie.
Kalat kayo. Nagalat.
Oh, ayan.
Dito konti.
Hindi, diskarte, hindi. Bahala kaya
One, two.
Ay, napangat
kalat-kalat. Hindi naman.
Ah.
Aba, hindi ka kita dyan.
Smile. Background ng ang bundok.
Nagkulang ka sa ilok, bilisan.
Teka.